Tao?
Hindi.
Bagay?
Oo.
Nakikita sa loob ng bahay?
Hindi.
Sa labas?
Hindi.
Labas?
Sa ilalim sa labas. Sa ilalim ng bahay.
Sa... Sa bahay? Sa bahay nakikita?
Hindi.
Hindi. Pero bagay.
Oo.
Sa Burger King nakikita?
Oo.
Sa kitchen? Sa kitchen?
Oo.
Pwede, pwede. Ah... Broiler?
Hindi. Lapit na.
N- Nasa boards?
Oo. Oh, pwede, pwede.
Spatula?
Hindi.
Nako.
Eh, pwede, pwede, pwede.
Pwede. Ah, P H U lid?
Hindi.
Tagal!
P H U pan?
Hindi.
Pan toaster?
Hindi.
P H U?
Hindi.
Di ba kanina pwede?
Pwede, pwede, pwede.
Taga!
Ah, oh, one minute. One minute. P H U pwede?
Oo.
Oh. P H U.
Madaya! Um, pagkain?
Hindi.
Patty?
Hindi.
Damo.
Um, ingredients sa paggawa ng Whopper?
Hindi.
Pwede. Ingredients? Kasama sa
Eh, palto yun.
Pwede.
Pwede. Simulan natin sa onions.
Hindi.
Tomato.
Hindi rin.
Lettuce.
Hindi.
Mayo.
Hindi.
Ang hirap. Teka lang, na-mental block ako.
Wow,
Um, chicken sandwich.
What?
Yeah.
Hindi.
Tenders.
Hindi.
Pagkain, pagkain. Pagkain ba?
Hindi.
Ano ba siya pagkain?
Hindi nga eh.
Ginagamit ba siya? Ginagamit?
Tanungin mo ka.
Ginagamit siya?
Puro hindi eh.
Pwede.
Ginagamit na... Ah, sorry!
Ay.
One minute, three seconds.
Um, ininom?
Oh, hindi ka lang, oh. Oy, oy.
Hindi, hindi. Hindi.
Ano ba, ininom hindi?
Hindi nga eh.
Diba? Sorry naman.
Pwede, pwede.
Ano ba to? Sabi mo, ano ba to? Dali, tanungin mo na.
forty seconds.
Ginagamit ba? Ginagamit?
Pwede. Oo.
Sa pagluto?
Hindi. Pwede, pwede, pwede. Oo, oo, oo.
Oil?
Oo. Oo nga. Oo.
thirty seconds.
Hindi kasi
Hindi.
May lababo ko sa loob, di mo alam.
Ang hirap. Madali lang yan. Ang hirap.
twenty seconds.
Nakikita sa kitchen?
Oo.
Laki kaya.
Burger patty? Whopper, Whopper.
ten seconds. nine, eight,
eight, seven, six, five, four, three, two, one. Three.
Next, next, next.
Lapit na dun. Lapit na dun.
Ten, nine, eight, seven, six,
Lumapit sa coffee.
Four, three,
two, one.
Ipit mo lang ang tao.
Okay.
Go.
Game, game. Next.
Alam mo naman pikon ako gagawin.
Diyan. Kayo na.
Go na, boys.
Dennis.
It's na Dennis.
Dennis. Dennis. Dennis pati si Johannes. Dali. Oo, oo, oo. Yan, dalawa na lang. Yan, yan, game.
Oy.
Panga ba to? Panga? Panga ba to? Panga ba to?
Artista ba to, Edward?
Okay, game, si Lord. Ay, one zero na ah. Wala pang score.
Felix sa lettuce yan.
Oo! Oo!
Wait lang. Okay, go.
Tao. Hayop.
Seryoso.
Bagay. Bagay. Gawain. Pagkain.
Seryoso.
Pagkain. Ah, cookies.
Alam mo, lapit na. Pwede.
Wala, malapit na. Okay, hindi pwede lang.
Toppings.
Yo.
Pwede, pwede, lapit na.
Seryoso.
White choco.
Hindi, hindi, hindi.
Chocolate chips. Hershey's.
Hindi, hindi.
Sunday ba? Affogato. Sunday.
Pwede, pwede, pwede.
Game, bilis. Pa, wait lang. Pa.
Pag sa amin, ang hirap naman. Bakit pag sa amin ang hirap?
Wala pa.
Hindi ka
Bagay? Yes. Pwede. Pwede?
Bagay talaga yan.
Pagkain? Hindi. Pwede.
Hoy.
Pwede daw.
Nakikita sa counter? Hindi.
Ate, alam mo ba?
Dining? Hindi. Kitchen? Kitchen?
Alam mo ba niya yan? Alam mo.
Alam ko, alam ko yan eh. Broiler?
Oo!
Uy! Uy!
Broiler?
Pwede.
Uy, parts? Grabe ah.
Nagre-react.
Pwede na, pwede.
sixteen, fifteen.
Cook out?